Ang insomnia ay isang napakalawak na karamdaman sa populasyon at nagiging sanhi ng pagbawas sa kalidad ng pagtulog. Ang taong nagdurusa dito ay tumatagal ng mahabang oras upang makatulog sa kabila ng pangangailangan ng kanyang katawan at pinahihirapan ng madalas sa paggising. Ano ang maaaring maging remedyo para sa karamdamang ito? Ang paggamot para sa talamak na insomnia at panandaliang insomnia ay maaaring pharmacological at non-pharmacological. Mas mainam ang paggamot na hindi gamot dahil sa mas kaunting mga side effects nito kaysa sa drug therapy. Ang mga paggamot na hindi gamot ay maaaring C B T I o Cognitive Behavioral Therapy para sa insomnia, kalinisan sa pagtulog, stimulus control therapy, temporal control therapy, sleep restriction therapy, paradoxical na intensyon, pamumuhay at mga pantulong na diskarte. Para sa paggamot sa droga, sa halip, ang mga sumusunod ay maaaring gamitin: melatonin, valerian, kava-kava, chamomile at lavender. Bilang kahalili, posibleng gumamit ng mga gamot tulad ng benzodiazepine na gumagana sa pamamagitan ng pagpapalakas ng switch ng pagtulog. Magkita-kita tayo sa Med four Care.